Nag-inspeksyon ang D T I sa mga supermarket sa Baguio City para matiyak na walang nananamantala sa presyo ng bottled water. Sa gitna yan ng lumolobong bilang ng mga nagkaka-acute gastroenteritis sa lungsod na ngayon ay nasa higit two thousand seven hundred na. Nagbabalik si Gary De Leon.
Iwas ng problema.
Sa Baguio City, nagbakasyon ang pamilya ni Sherwin mula sa Dipolog City. Enjoy naman daw sila sa City of Pines. Pero hindi rin nila maiwasang mangamba matapos ideklara ang outbreak ng acute gastroenteritis sa lungsod. Para hindi magkasakit habang nasa bakasyon, todo raw ang kanilang pag-iingat.
Yung mga pinupuntahan naman namin, ah, wala namang ganon. So, okay pa rin magmamasyal. Sa tubig, mineral water na lang. Okay, bottled water para iwas.
Pati ang turistang si Ramil, maingat din sa pag-inom ng tubig sa Baguio City.
Hindi kami umiinom ng tubig directly from the faucet eh. Bum- Bumibili kami ng mga mineral water. At saka yung tubig naman na from the faucet, ah ah, binubuil namin, parang kape lang.
Ang tindahang ito halos paubos na ang supply ng tubig. Pinakyaw daw ng iba't ibang hotels ang mga bottled water nila, pati ang mga karinderya sa lungsod. Mas nag-iingat na rin, lalo na't karamihan sa mga nagkasakit ay kumain sa labas.
Kaya make sure na yung tubig mo is malinis. Kasi yung drinking water namin, may, ganyan din. Tapos yung ayaw nilang uminom ng ganyan, bumibili sila ng tubig.
Para matiyak na walang pagtaas ng presyo ng mga bottled water, nag-inspeksyon ng Department of Trade and Industry sa mga grocery stores sa lungsod.
Nakita po na walang pagbabago sa presyo ng ating mga bottled uh, water at na pag-alaman din na wala namang unusual uh, uh, volume of uh, purchases.
Sa tala ng Baguio City Health Service Office, pumalo na sa higit two thousand seven hundred na kaso ng acute gastroenteritis mula yan noong December sixteen hanggang kahapon. Pero pababa na raw ang trend ng sakit sa lungsod. Mula sa daan-daang kada araw, labintatlo na lang daw ang naitala kahapon. Nauna nang sinabi na posibleng sa water contamination nagsimula ang outbreak. Sa ngayon, hinihintay pa ang resulta ng higit fifty water analysis para makumpirma ito.
Some uh, tests will take around um, uh, three to five days, kaya medyo matagal. So that's what we're, we're waiting for, yung pinaka-bacteriological exam, hindi lang po screening ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.